Hello mga kasolid, good afternoon. So about sa patch cable ng mga D M X natin, usually ang ginagamit natin is audio cable, which is pwede naman. Pero meron talagang ginagamit dyan yung one hundred ten ohms impedance na wire. So nagtanong ako kay Sir A D Summitron. So ito daw yun. Ayan. Tignan natin. Ang ginagamit namin ngayon is Rockstone microphone cable X L R wire. Pwede naman, wala nang problema kaso siyempre gusto natin yung talagang totoong dapat gamitin. So nag-order ako online sa Shopee. Nakausap ko yung repres-, sales representative ni Sir A D Summitron. So sabi niya ito daw yung talagang ginagamit. So kung napapansin nyo, medyo mas maliit siya. Ah, four N O F C daw. Made in Germany. So since inaalagaan natin yung tunog at quality ng sounds natin, lahat ng Rockstone cable natin para na sa speakers. Tapos itong pang D M X patch cable natin, lalo na ten twenty-four na yung processor natin. So ito na yun. So meron siyang shield. Ito. Pakita ko lang. Yan. Ilapit mo. So ang napapansin ko dito, yung ground niya hindi siya, ah, paikot kasi meron na siyang aluminum foil cover. So yun na yung protection niya sa noise. Tapos itong wire niya matitigas. Yun yung difference sa microphone cable. Yung microphone cable is, ah, manipis siya. Ito talagang ayan, oh, pang, ah, D M X. Yan. So mas manipis siya. So yung microphone cable halos ganito kalaki eh. Yan. So gagawa kami ngayon ng mga patch cables namin para sa mga ilaw. By the way, ang brand nito A D. So assemble namin. We'll, uh, keep you updated. Salamat mga kasolid. Bye-bye.